Nabasag ang mukha ng isang lalaki sa Cebu City. Tumanggi kasi siyang tumagay, kaya hinampas siya ng baso ng kainuman. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Nakabenda ang mata at noo, may mga bakas din ng tuyong dugo sa muka. Ganyan ang itsura ni Dante Sagome nang dumulog sa presinto sa Naga City, Cebu noong linggo. Anya, ito ang sinapit niya sa inuman. Base sa investigasyon, nagalit ang suspect na si Eric John Baron nang tumanggi si Sagome sa alok na tagay. Tinabig umano ng biktima ang baso. Dito na uminit ang ulo ni Baron kaya hinampas niya ng baso sa muka ang biktima. Giit ng suspect, insulto raw yun. Sa lakas ng pagkakahampas, sugatan ang kanang mukha ni Sagome.
Kay wala ko mudawat kay hubog man ko kay ugma duty ko.
Hindi na ako tumanggap kasi lasing na ako. Hinampas ako ng baso, nahimatay nga ako.
Agad namang sumuko sa mga otoridad ang tatlumpung taong gulang na suspect, pero giit ni Baron, gumanti lang siya dahil una siyang inatake ni Sagome.
Ah, Tagayan ako siya niya, gisumbag ko niya.
Sinuntok niya kasi ako nung tinagayan ko siya, kaya hinampas ko siya ng baso.
Mm.
Nakakulong ngayon ang suspect sa Naga Police Station. Naharap siya sa kasong slight physical injury. Pero ayon kay Sagome, magpapasko naman at balak niyang patawarin na lang ang suspect lalo't magkakamag-anak din naman sila. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.